Welcome kayo guys sa YouTube channel natin. Magandang araw sa inyo. At ang pag-uusapan natin ay isa sa mga nagtanong doon sa video natin. May mga nag-comment doon. Actually, maraming nag-comment doon at ilan pala yung nasasagot natin. So, napagtuunan kong pansin itong isa sa mga nag-comment sa video natin, sa mga nauna nating video. Ang sabi niya, "Good day po sir. Magkano po kaya ang budget sa 5 meter by 6 meter na bahay? Pero foundation at poste lang at roofing lang po muna ang ipatrabaho." So, yan yung tinatanong niya. So, estimate natin yung column footing, yung column, at yung mga roof framing at roofing materials. So, yan yung pagtuunan natin pansin. So, hindi niya naman nabanggit kung i-estimate natin yung mga biga. So, poste lang ang tinatanong niya at yung roofing materials, kung magkano ang material cost. Okay? So, ito yung sasagutin natin. So, 5 meter by 6 meter na bahay. Kailangan natin dito ng 9 na poste. So, ayan, may tukod tayo sa gitna. Corner apat, gitna, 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 tapos pinaka-center ng bahay. So, siyam yon. Siyam na poste ang kailangan natin sa 5 meter by 6 meter na bahay. So, pag-usapan muna natin itong mga size ng poste natin. Kasi dito nakabase yung materyales o yung estimation natin. Yung size ng yan, ng poste natin, yan poste, ay 0.20 meter. So, 20 cm yan. 0.20 meter by 0.25 meter by 3.15 meter. So, ang laki niyan, kwadrado niyan is 20 cm by 25 cm. Tapos yung taas niya, magmula doon sa foundation is 3.15 meter. Okay? Yan. Mga 3.2 meter. 0.16 cubic meter yan. Pag binuhusan natin, ang isang poste is 0.16 cubic meter. So, ang size naman ng column footing natin is 70 cm. 70 cm yung kwadrado. Okay, 70 cm by 70 cm. Yun yung hukay natin, yung laki niya, yung kwadrado niya. Kwadrado yun. So, wala pang 1 meter yan. Kasi bungalow house lang naman yung itatayo natin dito. So, ang lalim niyan, nakadepende yan sa lupa. Kung malambot yung lupa mo, mas laliman mo siya. Mga 1 meter siguro. So, pero ang bubuhusan natin ay 0.35 meter lang. O 35 cm lang ang ibubuhos natin doon sa foundation niya. Okay? So, 0.78 cubic meter yung ibubuhos natin dyan na semento. Yung timplada natin. So, yun yung detalye ng column footing natin at yung column mismo, yung poste. So, ang susunod natin na pag-usapan, yung timplada ng halo natin. Ito ay class A, 124. Ano ibig sabihin ng 124? Isang simento, dalawang buhangin, apat na graba. Yun yung mixture natin ng konkreto. So, yan. Isunod natin yung rebar natin. Yung column, yung sa poste, kailangan natin ng 40 pieces na 10 mm. 10 mm lang yung gamitin natin. Kasi bungalow house lang to. Hindi na advisable dito yung 12 mm. Basta para sa akin, 10 mm lang ang gamitin mo. So, kailangan din natin ng 18 pieces na 10 mm para sa foundation niya, sa column footing. At yung ring niya, yung stirrup niya, 9 mm lang yung gagamitin natin. So, 27 pieces. Ang simento na kailangan natin is 13 pieces o 13 bag na simento para sa poste. Tapos sa foundation niya is 14 pieces para doon sa column footing. O, 14 pieces o 14 bag na simento. Ang buhangin natin, ganun din, 60 bag na buhangin or 2 cubic yan. Yung graba natin is 120 bag o 3.5 cubic yan. So ito na yung kabuuan ng materyales natin para sa poste. Okay? Ang total nito is 27 bag na cement, 220, 5,940. So 58 pieces na 10 mm, 140 yung isa, 8,120. 28 pieces na 9 mm, 90 pesos yung isa is 2,590.
Tapos 1.5 cubic na buhangin, 900. Yung isang cubic, so 1,350. Tapos yung 3 cubic na buhangin, nagraba, 3,600. Okay, equals to 3,600. So ang suma total niyan is 21,600 doon sa nabanggit nating materyales. So i-take note nyo lang, o i-take note mo na hindi dito kasama yung formworks. Okay? Sa 21,600, yung 2x2, plywood, pako, at mga alambre. So kung idagdag mo yan, mga budget mo siguro yan ng mga 4,000. Okay? So idagdag mo na lang doon siya sa 21,600, yung 4,000 na yon. So magiging 25,000 yon. 25,600 kung idadagdag mo. So ayan yung materyales na kailangan natin doon sa tinatanong mo na poste. Ang poste na yan at yung sa foundation niya. So 25,600 ang kailangan mo i-budget. So ayan, malinaw yan. Yung sa roofing natin, sa mga roof framing natin, tansyahin na lang natin to. Depende kasi ito sa materyales na ginamit, sa kapal ng yero, sa klase ng yero, o sa kapal din ng mga trusses mo, mga tubular mo na ginamit. So pwedeng bumaba, pwedeng tumaas to. Okay? So ang tansya ko dito, mga 20,000 to 40,000 pa nga ang tansyahan ko dyan. So mas maganda yan, dyan tayo magtatansya. Kasi baka gumamit naman kayo ng mga ordinary lang, so mas mababa yung gumamit kayo ng mas mga color off, so mas mahal yun. Kaya 20 to 30K ang budget mo para sa roof framing at saka roofing materials mo. So ayan, kung suma total natin yan, ay magiging 55,000 yan. Yung materials na kailanganin mo sa poste at saka sa roofing materials. So mga 55,000 yan, 55,600. So ayan. So hindi mo naman tinatanong kung magkano labor na yon, magkano labor nito, at kung ilang araw to gagawin. So kung tatanong nyo to, sasagutin ko na to sa susunod ko na mga vlog. So ang tinatanong lang naman kasi yung gaano ang poste at saka roofing material. So hanggang dyan lang yung sagot natin. Kung meron kayong mga katanungan pa na gusto nyo malaman, sakaling patayo kayo ng bahay, comment lang kayo. At libre kayo mag-subscribe at nagustuhan nyo yung video. So mas maganda i-like nyo ang video natin. So ayan lang.